Magandang umaga sa inyong lahat mga boss. Medyo matagal-tagal pala tayong hindi nakapag-upload mga boss. Last na update ata natin mga boss is nandun pa tayo gumagawa sa dalawang unit. Doon sa Block 20, Lot 34, tsaka sa Block 1, Lot 13 mga boss. Yung dalawang unit pala na yun mga boss is na i-turn over na pala natin yun mga boss. Ayun, abangan na lang natin mga boss yung turnover natin doon. Ayun, i-upload din natin yon. Hindi pa lang natin na-edit. Ngayong araw pala mga boss is update din pala tayo dito sa Block 28 Lot 1 mga boss dito sa Phase 3. Ayun, sa mga nakakasubaybay mga boss yung unit na nahinto. Ayun, nag-start na ulit pala tayo dito mga boss nung Monday mga boss. Sa mga nakakasubaybay mga boss, ito yung unit na nahinto dito mga boss sa Phase 3. Yung corner na unit na ginagawa natin. Ayan, start tayo dito nung Monday ulit mga boss. Ito pala mga boss yung nabago. Kung mapapansin natin mga boss, etong side na to mga boss, nag-asintada pala tayo ng panibago dito mga boss. Ayun, may panibago tayo ditong CHB laying. Inurong pala natin to mga boss dito sa may dating wall. Ayan, inurong natin to ng 80 cm. Ito yung nabago dito mga boss. Nagtayo tayo dito ng panibagong wall. Kasi ito mga boss, itong existing natin, sa mga nakakasubaybay pala mga boss. So ito is na-asintadahan na natin to. Tapos tinanggal din natin to mga boss. Tinanggal ulit natin. Ito kasi mga boss is gagawin na lang natin tong railings. Ito yung nabago dun sa panibago nating layout mga boss. Yun yung dineclare nung developer na kailangan mangyari dito. Kasi bawal daw tong saraduhan itong sa side na to. Kaya urong tayo dito mga boss ng 80 cm. Ito na yung panibagong wall natin dito. Tapos yung layout din natin dito mga boss. Ayan, kung mapapansin natin to, open, may open tayo dito na 180 by 200 mga boss. Ito is magiging glass na to. Tapos ito, as is pa rin tayo dito. Yung tinanggal natin dito na bintana, dito natin ibabalik ulit mga boss. Ginawa rin pala natin dito mga boss. Ayan, kung mapapansin natin, naglagay din pala tayo dito ng poste pa din siya mga boss. Yung kasing laki ng CHB. Ayan, pati dun sa may kanto mga boss. Ito kasi kung sakaling CHB lang natin to, parang hindi siya matibay kasi nga isang buong diretso to isa medyo mahaba. Nasa almost 6 meters ata to kung hindi tayo magkakamali. Kaya naglagay tayo dito ng poste na kasing laki din ng CHB mga boss, pati dun sa may corner na yon. Tapos sa itong taas pala na to mga boss is nilagyan din natin ng lintel beam. Ayan, isang buong diretsong lintel beam to mga boss.
Ayan, medyo malaki-laki kasi yung window natin dito. Kaya ayan, kailangan natin ng lintel beam. Tsaka yung dito sa area na to mga boss. Ayan, yung ginawa pala natin dito mga boss is dikit na kasi to mga boss ng slab natin. Ayan, yung sa kabilang part mga boss. Ayan, yung forma natin is sagad dito sa may slab natin. Tapos yung dito sa part na to is halos almost half lang para malagyan natin ng halo. Tapos yan, papalitadahan na lang natin yan. Ayun yung ginawa natin dito mga boss. Tapos yung ayun, yung opening pala natin dito na magiging sliding door natin, in-adjust din natin to mga boss. Binawasan natin tong sa kabilang wall na to. Tapos dito naman is nagdagdag tayo ng panibagong wall dito. Pero yung laki na ito mga boss is the same pa rin nung dati. 1.8 meters din to mga boss yung laki nito. Tapos yung height nasa almost 2.2 meters yung laki nito mga boss. Tapos yung sa area na to, ayan, nabago din pala dito mga boss. May nabago din na layout dito. Ayan, kung mapapansin natin dito mga boss, sinaraduhan natin yung existing na bintana dito. Tinanggal ulit pala natin mga boss. Ayan, tinanggal natin to kasi magkakaroon na dito mga boss ng bar counter dito sa area na to. Kaya ganito yung nangyari. Ayan to. Ito yung mga nabago dito mga boss sa first floor. Tapos yung dito naman mga boss sa second floor, wala tayong binago dito. As is pa rin kung ano yung nasa unang layout natin mga boss is ganun pa rin yung gagawin natin dito sa second floor. Ayan, ito yung wall natin para dito sa partition ng terrace natin tsaka yung sa may room natin dito sa second floor. Ayan, napalitadaan na rin pala natin ito mga boss kahapon. Tapos dito mga boss sa part na to is maglalagay rin pala tayo dito mga boss ng lintel beam din tayo dito, isang buong diretso. Para dito sa header ng sliding door natin. Ayan. Tapos dumating na rin pala mga boss kahapon yung mga scaffolding natin. Tsaka itong mga shoring jack natin mga boss. Ayan. Binabalik na rin pala natin ito mga boss yung mga shoring jack natin, yung mga tukod natin, binabalik na natin. Ito mga boss is target natin tong buhusan by Saturday mga boss. Bubuhusan natin tong third floor natin. Yung dito mga boss sa Third floor natin yung bubuhusan natin. Ayan, ito naman mga boss, last na update natin dito is naka-ready na to mga boss para sa buhos. Ayun nga, yung nagka-problema lang tayo dun sa permit, kaya hindi natin to nabuhusan. Pero ito mga boss is naka-prepare na to para sa buhos. Bubuhusan na lang natin to nga by Saturday. Mga pipe natin para sa electrical, okay na rin naman to. Nakaabang na. Tapos yung mga dowel natin mga boss ng CHB laying natin. Ayan, may abang na rin tayo dyan.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Binubuhusan na pala natin to mga boss. Itong lintel beam na nilagay natin dito. Header ng sliding door natin mga boss. Tsaka ito mga boss, sinabay na rin pala natin itong lintel beam din natin dito. Meron din kasi tayo dito mga boss, lintel beam. Ito kasi mga boss, yung laki nito is the same lang ng CHB mga boss. Ayan, kasama na rin yan sa Palitada itong mga wall mga boss. Ayan, napaka-importante din yan mga boss, kasi nga yung header natin is ng pinto o kaya bintana is para hindi siya maapektuhan. May chance kasi mga boss yan na bumaba yan kapag wala tayong header. Nakakita kasi tayo mga boss ng iba is CHB, tapos nilalagyan lang ng bakal sa ilalim. Hindi sila naglalagay ng lintel beam. Yun mga boss is naaapektuhan yung ibabaw ng pinto natin o kaya bintana. May chance na ma-deform yung bintana natin, yung pinakang header natin kapag walang lintel beam. Lalo na mga boss kapag ganito kalaki. Ito mga boss is 1.8 meters yung laki na itong magiging pinto natin dito mga boss, magiging sliding. Kaya napaka-importante yan mga boss, na lagyan natin ng lintel beam mga boss, pati itong mga bintana natin. Tapos yung opening pala dito mga boss ng yung opening ng hagdan natin mga boss, magmula dito sa first floor papunta ng second floor. In-adjust pala natin to mga boss, binawasan natin to ng almost 20 cm mga boss. Kasi once na umakyat ka dito mga boss, yung hindi pa natin nababawasan is eto na yung header niya mga boss, which is ano na, halos tumama na sa may ulo natin mga boss kapag nandito ka sa part na to. Ayan, nandito lang yung header na itong opening ng hagdan natin. Kaya minove natin ng 20 cm mga boss para at least itong ilalim na ito is mataas pa once na umakyat. Tapos yung sa side na to mga boss, ayan nga, inopen na rin natin to. Ayan, kinakantohan na rin natin to. Lintel beam din natin dito sa baba. Ayan, nabuhusan na rin natin. Ayan, almost 80% yung nabuhusan natin dito mga boss kasi nga isa dikit na tayo dito sa may slab natin. Ayan, ang diskarte na lang natin dyan mga boss. Ayan, papalitadahan na lang natin yung natitira dun sa may taas. Ayan, bukas mga boss, pwede na natin baklasin to. Pwede na natin i-full plastering to. Itong sa may taas nung lintel beam natin, tsaka itong buong wall natin dito mga boss. Ayan mga boss, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Muli mga boss is maraming maraming salamat sa patuloy na sumusuporta pa rin sa munti nating channel mga boss. Ayan, sana mga boss is subaybayan nyo hanggang matapos tayo dito sa unit na nire-renovate natin. Itong, ayan, itutuloy na natin to mga boss hanggang matapos. Ayan, sana abangan nyo mga boss. Ayan, hanggang dito na lang ulit yung video natin mga boss. Ayan, muli, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga boss. Ingat na lang tayo palagi mga boss. Ayan, God bless sa ating lahat.